Ay, magandang araw mga Lods. Ngayong araw gagawa tayo ng uh, jackfruit ice cream. At ito ang mga sangkap niya. Langka, hinimay ko na yan. Tapos yung uh, all-purpose cream. Siyempre may uh, condensed milk tayo. May uh, vanilla. Tapos may tubig. Ayan, ayan yung blender na galing pa Saudi. Oh. Siyempre andito tayo yung bowl. Ayan. Siyempre unahin natin uh, ilagay yung mga langka pulp na natanggalan ko na yung buto nito. Sa mga palusapis sa Bicol. Ayan, kamay natin kasi nagugas ako ng kamay. Siyempre lagyan natin ng langka. Yung vanilla extract paghaluin na doon sa bowl. Tapos tubig. Ihalo na natin yung cream para ano. Pero mga tatlong beses natin i-blend to. Kasi dami. Diba? Tapos yung uh, syempre gatas. Ay, ah, gatas condense. Malagkit siya. Condense pa to. Dapat malaki yung ano. Malaki yung to. Butas niya. Tamis. Yan, laki natin yung uh, ano. Dagdag pa natin ng pulp. Dal- dalawang ano lang to, dalawang salang. Takpan natin. Make sure na natakpan talaga. Ayan. Umiikot na siya. Hinay-hinay lang. Kasi ano, malagkit talaga yan. Parang hindi siya kaya.
Hinay lagi da.
Hinay lang. Hinay lang gid. Pero nabiblender yan.
Four pa na da. <laughs>
Na-overload yata. Kulang sa liquid. Dagdagan natin ng gatas. Malagkit kasi talaga yung
Jackfruit.
jackfruit.
Kaya ano, ano siya.
Ayan na siya. Ayan yung pinakamabilis niyan. O loaded lang talaga.
Loaded. Super loaded.
May na kuryente natin.
Hindi lagi daw.
Ayan na nga, nagpalit tayo ng blender. Salamat sa Hanabishi. Baka naman Hanabishi. Diba, medyo maayos. Speed four na tayo. Dapat pino-pino. <laughs> Ba't ka nagbabaway? Ang ating chef, Charlotte. Chef Charlotte. Himo ta ice cream, langka, jackfruit ice cream. Dapat ano lang, sakto lang ba? Dapat pinapals-pals.
Pulse man ay, hindi to pulse.
Pals. Pulso ba? Malagkit kasi, alam mo nyo yung langka, malagkit kasi malagkit. Kaya, kailangan uh, i-blend. Yung, yung isang blender, nangamoy eh. Check natin kung uh, pino na siya, pino, fine. Check natin. Hmm. Pag pino na, sali natin. Oh, di ba? Pwede na yan. At least langka. Lasang langka. Langkang langka. Jackpot yan.
Kalong ka.
Ay, lagay na natin yung uh, huli. One time ba?
Dada, kutsara dahil kay pagkain.
Gugas ako ng kamay dot. Don't worry about, don't worry about. Siyempre, malinis lahat yan. Lagyan natin yung uh, ito. Condensed milk. Lagyan natin ng gatas.
Gatas pa rin.
Ah, cream pala, cream.
No, butangan ko na.
Tapos na water. At ito na yung pangalawang salang. Ayan, di ba? Pangalawang salang yan. Up, up lang lang gusto. Hanabishi ba naman.
Sa unang salang kasi, pinunong niya kaya medyo hirap. Pero ulitin pa natin yung nauna. Check natin. Wow, di ba? Maganda yung texture niya. Pinong-pino. Oh.
Filipino siya da, ari da wala.
Diba?
Kaya dito man oh.
Hmm. Ulitin natin yung nauna.
Tama kita na.
Ito yung nauna, inulit natin. Para smooth. Siyempre, andyan lang yung mga barya sa tapat.
Ito ang next part. Ito kay rice. Ito kay
At ayan na.
Mm.
Isasali natin sa lalagyan. Tapos lagay sa freezer. Ito, mga two days, one day. Pwede na siyang, pag tumigas, pwede nang kainin. Importante, matigas at malamig. Siyempre yung mga lalagyan, mga lalagyan din ng ice cream. Selecta, baka naman. Hanabishi, baka naman. Diba? Para yung vanilla, mix na mix. At ayan na mga lods. Sali na natin. Yun. Sakto. Sakto siya.
Sakto na sakto.
Sakto. Walang labis, walang kulang. Malikot yung assistant ko na camera woman. Siyempre, ilagay natin sa ref. Ah, sa ref. Sa freezer na puro yelo. Ito na. After two days, okay na yan. Bye-bye.